Ayan, so good day mga ka-backyard. Update lang tayo sa ating mga alaga ngayon or sa ating alaga. Ayan, so dito tayo sa ating rabitan. Meron tayong bad news. Gawa ng iisa na lang yung naiwan na rabbit natin mga ka-backyard. May mga nadali nung kasagsagan nung init. Tapos may kinatay din tayo. And then kahapon lang may nadali ulit. Tinamaan ata ng sipon yun mga ka-backyard. So aminado naman tayo na pabayaan natin yung alaga natin gawa ng sobrang busy natin. Ayan, switch lang natin yung cam mga ka-backyard para makita nyo yung naiwan na lang. Let's go. So yung dalawang nandito mga ka-backyard, ayun may feeds pa dun, oh, na galing kay paring CJ ay nadali mga ka-backyard. So ayan, bibigay tayo ng Madre de Agua ngayon sa ating nag-iisang alaga. Ayan. Ito galing kay paring Elmer mga ka-backyard. So nadali yun gawa ng yun nga, nagkasipon. Tapos yung isa, tapos medyo mahina mga ka-backyard, pabalik-balik yung manggi nila. Yun din yung kwan. Although may ini-inject tayo ivermectin, yun nga lang pabalik-balik mga ka-backyard. Kaya tapos tinamaan pa nung sipon gawa ng pabago-bagong panahon, sobrang init mga ka-backyard. So ayun, ganun talaga. Although may parating tayong back dito kasi kumuha tayo kay Ma'am Elena ng back. Hindi ko alam kung kukuha din ako ng dough, pero initially ito muna. Gawa ng sobrang busy natin sa work, sa study, ayan. Tapos hindi lang kasi isa yung work natin, dalawa pa. Tapos yung study natin hindi lang isa, ayan. So ayan, sobrang busy natin. Tapos syempre may anak din ako, may baby din ako. Kaya napaka-busy na natin mga ka-backyard. Ayun oh. Eto, breeder age na to mga ka-backyard. Hindi ko lang ma-breed-breed gawa ng ayun, busy nga natin. Eh sayang naman kung i-breed natin tapos mamamatay lang din yung anak. Kaya ganyan muna siya mga ka-backyard. Tapos yung nandito, yung back, kinatay ko na mga ka-backyard. Tapos yung nandito, ano bang nangyari? Ayun, nagkasakit din mga ka-backyard. Ayan, kaya wala na. Sobrang pana nung rabitan <laughs> natin. So, yung mga ibang cage natin nandun. Pero ito mga to, papalitan ko to. Once naging okay na, pag graduate na ako sa pag-aaral, ayan. So, Siguro titignan natin yung time natin mga ka-backyard. Hindi naman natin bibitawan tong alaga natin na rabbit kasi dito tayo nagsimula. Ayan. So yun lang yung update natin. Nakakalungkot siya pero ganun talaga. No, may hindi sa ngayon hindi siya yung priority ulit natin. Yung mga ibang alaga ko like yung mga pato, yung pato ko mga ka-backyard, pinaalaga ko na dito sa kabila. Ayan, dyan, hindi kita yung dito sa kapitbahay namin dito. Pinaalaga ko na. Tapos yung pabo ko, pinaalaga ko na din. May napunta sa Benito sa Leben, merong napunta sa Itsage. Ayan. So, ayun. Hindi muna sila yung priority natin ngayon mga ka-backyard. Pero babawi tayo once na okay na ulit. Ayun. Happy breeding mga ka-backyard.